Okay, at hindi nawawala yung ating Magic Sarap. Baka naman daw. Wow na wow ako at maraming salamat. At kahit papano, nakabalik si Boggskie sa kanyang pagluluto. Isang magandang gabi sa inyong lahat. Ako si Boggskie and welcome to my YouTube channel. Natutuwa ako dahil todo-todo na ito habang andito si Boggskie. Hindi ko na papakawalan yung mga ibang oras na nandito ako para lang makapaghatid sa inyo kung ano yung ating mga ginagawa tuwing Thursday. Gagawa tayo at magluluto tayo ng sizzling hotdog. Kahit wala tayong mismo talaga sa sizzling, iaano lang natin sa fry. Ngunit ito lang yung mga pawang guide. Kaya excited naman si Boggskie sa kanyang mga gagawin. Ito lang yung ating sangkap para sa sizzling hotdog, yung ating Purefoods hotdog, Magic Sarap, ketchup, soy sauce, pamintang durog, butter. Meron tayong onion at yung siling green na in-slice na natin. So napakasimple lang, abot kaya ng bulsa. Ready na at handa na yung ating pan, pinapainit lang natin para maggisa na tayo nung ating panibagong recipe sa bahay ni Kuya. Ready na at handa na naman tayo. Pwede na natin ihulog yung ating butter. Inubos na natin para talagang maramdaman yung lasa ng ating linuluto. So antayin lang natin mag-melt ng mag-melt para talagang panalo yung ating ginagawa. So habang inaantay natin mag-melt, ito pa rin yung ating kaibigan kahit papano at hindi pa rin niya tayo iniiwan. Yan ang maganda guys dahil bibihira lang talagang makabalik si Boggskie at merong kasama sa kanyang pagluluto. So ano naman yung ating isusunod?
Okay na. Sunod na natin yung bawang.
Ngayon, linagay na natin yung ating bawang at sibuyas. Nakakatuwa talaga dahil kahit papano sa tulong pa rin ng aking kaibigan, hindi pa rin niya ako iniiwan. So ayan pa rin si Serge, ipasok na natin yung ating siling mahaba.
Sili.
Wow! Yung ating sizzling hotdog. So sa pamamagitan din sa tulong at guide, andito pa rin tayo sa bahay ni Kuya. Habang tinutulungan ako ng aking kaibigan na hinahalo yung ating mga ingredients dahil ang bilis-bilis lang gawin ito, mayroon akong isi-share tungkol dito kung bakit ko ito ginagawa sa inyo. Alam na alam nyo guys, pagdating sa mga ganitong uri ng mga linuluto, isa ito sa ginagawa sa mga pinagpupulutan dahil nga napakadali at easy gawin at abot pa ng bulsa ninyo. Kaya guys, na sana ang lahat ng ito ang aking mga ginagawa ay mga pawang mga guide lamang. Kaya excited na naman ako sa simple recipe, meron na tayong nagagawa. Men, ano na ipapasok natin? Yung ating mismong main ingredients, yung ating Purefoods hotdog.
Ang hotdog.
Wow!
Yan.
Men, yung linagay mo pa lang, amoy na amoy na. Ang bango. Guys ha, ganyan lang kasimple. Kaya kung papansin ninyo, yung pagsasalita ko, mabilis dahil napakabilis din ng ating recipe.
Guys, balikan lang natin para makita ninyo. Siyempre kahit papano yung sausage talagang mas maganda kapag talagang naluluto ng wasto sa ating paghahalo. Kasi guys, sa ating mga pagluluto sa mga simpleng recipe, nakakatuwa yan kapag talagang mahal ninyo ang ginagawa ninyo. Ngayon, pwede na natin ilagay yung ating UFC ketchup. Nako naman, baka naman daw. Wow, maraming salamat talaga, Serge, sa iyong pag-a-assist kahit papaano. Mas maganda talagang may kasama si Boggskie sa kanyang pagluluto. So yan na guys ha, makikita nyo na, mabilis lang itong recipe at na alam na alam ko maraming mga Pilipino ang may alam na rito. Kaya nga talagang tumatakbo at napaparami ang kanilang pag-iinom kapag ito daw ang kanilang mga pulutan. Pwede na tayo maglagay ng paminta na palagi ko sinasabi na hindi yan nawawala at ang ating soy sauce na para lang mayroong konting black or brown doon sa ating pagluluto. Wow na wow ako, amoy pa lang panalo at na-e-excite ako, hindi man kami iinom ngayon pero mukhang, alam niyo na guys. Pero ang lahat ng ito guys ha, mga guide lamang sa lahat ng aming ginagawa. Okay, at hindi nawawala yung ating magic sarap. Baka naman daw. Wow na wow ako at maraming salamat. At kahit papano, nakabalik si Boggskie sa kanyang pagluluto. Guys, kahit paano, dahil medyo tinikman natin para talaga mag-blend ang lahat ng ating ginagawa, ano ba yung pang-balance? Yung ating sugar na pwedeng ilagay sa ating linuluto. Pambalanse ng ating mga linuluto yan. Wow na wow na naman ako dahil kahit papano yung ating panglasa hindi pa rin yan nawawala. Dahil nga ang mga Pilipino magagaling ata ang magluto yan. Na yung ating finished product ng ating sizzling hotdog sa bahay ni Kuya. Wow na wow at excited na naman ako na matikman ang aming pagluluto. Sana nakuha ninyo ang lahat ng aming ginagawa. Ang saya-saya sa simple recipe, meron na namang nagawa si Boggskie sa kanyang mga oras. Kaya tikiman time. Wow, kitang-kita naman guys. Panalo. Guys, panalo. Ang sarap. Dahil syempre, masarap din yung ating main ingredients mula doon sa sizzling hotdog. Sana nakuha ninyo kung paano lang namin ginawa ang isang simple recipe na talagang abot kaya ng ating mga bulsa. At ang bilis pang gawin ito guys ha, sa lahat ng mga gustong gawing pulutan o ulam o baon, pwedeng pwede. Ang lahat ng aking ginagawa ay mga pawang mga guide lamang. Shout out sa lahat ng aking mga kaibigan mula sa Pasig City, Caloocan City, Regards sa inyong lahat at sa lahat ng aking mga Bogs team. Hindi ko pa rin kayo nakakalimutan dahil ang Kuya Boggs nyo, dyan tayo nagkakilala at nagsama-sama. Muli akong bumabate at nagpapasalamat sa lahat ng mga nagmamahal at nagtitiwala sa akin. Muli, eto si Boggskie na bumabate ng magandang gabi sa inyong lahat at ingat mga kaboggskie.